Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw, ano. At gagamitin ko muna ngayon yung sasakyan ng ating uh, panganay na prinsesa, Honda H R V. Hiniram kasi ni panganay yung ano natin, yung, yung truck natin, kasi meron silang business at kailangan nila ng, ng malaking sasakyan, yung panghakot. Kaya switch muna kami ngayon, ngayong araw lang naman. At para makatulong naman tayo sa kanyang business. Titinda kasi sila ng ano, eh, ng mga damit na luma, ano, mga vintage clothes. Yan, ah. Oh my God. Ah. Okay ah. Ah, paano ba to? Ayaw ah. Yan, gagamitin ko ulit ito mga kainags, ano. Sabi, ano lang daw to, no, tapak. Tapos, yun. Touchless. Touchless. Ano pala, keyless. Hindi touchless, keyless. Yun. Tapos, ano pa ba? Medyo nakakasilaw ngayon. Ganda ng panahon natin ngayon mga kainags. Ano kung napapansin nyo, medyo ngongo ako ngayon. No? May, may sipon ako. Nagsisimulang sipon mga kainags dahil papalit-palit ang ano natin ngayon, ang panahon. Malamig, mainit. Nako eh, hindi maiwasan minsan na hindi ano, hindi magkasakit. Yan, may, may sipon pero kaya naman nating magtrabaho, no? Ah, uh, tinatansya ko rin kanina eh. So nakapag-push up pa rin naman ako kahit papaano, which is kinaya ko naman. Mararamdaman ko naman kung hindi ko kaya. Yan, hindi naman yung, yung sipon natin ay nagsisimula pa lang. Hindi, hindi siya malala, ma. Hindi siya malala. So pasok muna ako. Yun, nalaglag yung salamin ko. Kailangan ko magsalamin kasi <laughs> init na talaga, mainit na yung panahon, ano. Yan, alright. So, see you, see you mamaya mga kainags, ha. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Naalala ko dati nung ano, ano, pandemic, twenty twenty, twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Yan. <laughs> Hindi, twenty twenty, twenty-one, twenty-two. So pagka nagkaroon ka kasi ng sipon, uh, sigurado magpapaswab test ka niyan, ano? Bago ka pumasok sa trabaho mo, pag, pag meron ka mga sintomas ng sipon, ubo, kailangan mo mag-swab test yan para malaman kung meron kang ano, uh, COVID. Mahigpit, sobrang higpit nung, nung mga pandemic na yun, nung time na yun, ano? Tapos sa, sa trabaho namin, halos lahat nagkasakit ng mga empleyado, mga kainags. Nagkasakit sila, tingnan ko lang, double check ko lang kung nag-lock.
Ayos, ayos. Automatic pala yun. Pagka lumayo ka, automatic maglalak na yun. Madi maano na ng sensor. So yun, ah, uh, automatic magpapakuha ka ng ano, no, ng ng swab test. So halos lahat ng mga kasama ko rito parang nagkaroon sila ng ano, no, ng sipon. Yung sintomas, tapos yung iba nag-positive sa COVID. Ayan, so natatandaan ko doon sa area namin sa cooler, uh, halos lahat nagkasakit mga kainags, ano, nagkaroon sila ng sipon, yan, mga sintomas, ganyan. Tapos yung iba pagka may sipon at ano, hindi na talaga pinapapasok. Kaya meron kang COVID or wala or negative ka, hindi, hindi na, wag na munang pumasok kasi baka nga makahawa. Yan. So kaming dalawa, dalawa lang kami ano, ang hindi nagkasakit nung time ng pandemic mga kainags, ano. Isa na ako ron. Isa isa ako tapos isang put, isang puti. Dalawa lang kami, halos lahat nagkasakit yung mga kasama namin sa area namin. Yan, sa freezer naman, area ng freezer, marami rin, marami rin nagkasakit. Marami rin tinamaan ng sipon. Ayan, kaya syempre pagka nagkaroon ka ng sipon nung time na yon, hindi ka makakapasok. Kaya pagka hindi ka nakapasok, wala kang incentives, no? Pero bayad ka pa rin naman dahil meron tayong call sick dito. Yun nga lang, medyo mababawasan ang kita mo kasi wala kang incentives dahil hindi ka nagtrabaho. Kaya, pero syempre, hindi naman importante yung incentives. Ang importante is yung safety ng lahat. Kaya nung time na yun mga kainags, ano, talagang malaki ang pasasalamat ko sa taas nun. Nung time ng pandemic, hindi ako nagkasakit. Awa ng Panginoon, lakas ng pangangatawan ko nun. Pero after nung ano, after nung pandemic na twenty twenty-three, <laughs> doon naman ako nagkasipon. Yeah. <laughs> Pero okay, no? Okay yung timing. Yan, kasi pagka nagkaroon ka nga ng, pan, ng, ano, ng symptoms na sipon dati, ang hirap. Ang hirap mga kainags, ano? Uh, pag, pag may sipon ka, hindi ka nga makakapasok. Tapos maghihintay ka ng isang linggo yata. Tapos magsa-swab test ka uli. Yan, kasi papa, papakiramdaman mo yung sarili mo kung ano eh. Di ba sa loob ng isang linggo, papakiramdaman mo yung sarili mo eh. Pag may sipon ka or may symptoms. Tapos pag pupunta ka ng trabaho mo, magsa-swab test ka na naman uli. Yan. Para ano, sigurado. Ganon talaga dito sa amin eh. Tuwing papasok ka rito, may mga sasagutan ka. Pag nagsinungaling ka, halimbawa sinabi dun sa tanong ay, meron ka bang symptoms na sipon? Tapos pag sinabi mong no, at nalaman nila na meron ka na symptoms o sipon, ano yun mga kainags, ano? Yung, yung iba nga tinatanggal eh, kasi pagsisinungaling yun eh. Kasi ang COVID ay hindi magandang, ay hindi ano, hindi dapat uh, binabaliwala, di ba? Maraming mga mga namamatay. Kaya dapat magsabi ka talaga ng totoo.
So pasok muna ako mga kainags at para ano, magwa-warm up pa ako eh. Uwi na tayo mga kainags. Ayos! Yan! Kitang-kita talaga yung ngiti ko hanggang tenga eh, no? Basta talaga uwi na eh. Wow, tsaka ano, ano, hindi hindi malamig. Ina-expect ko medyo malamig ngayon eh. Pero hindi naman, kayang-kaya. Tapos yung nararamdaman kong ano, yung sipon mga kainags, ano, parang guminhawa, no? Mula nung parang na-stretch yung ano natin, yung ating katawan sa pagbubuhat, parang guminhawa kasi parang, alam niyo yung pinapawisan ka na parang hindi ka pinapawisan kasi nga kasi doon sa pinagtatrabahuan ko malamig mga kainags, ano, parang ayaw lumabas ng pawis pero pero ano, parang pinapawisan ka. Kaya parang ngayon yung feeling ko parang guminhawa, ano, hindi katulad kanina. Mag, hindi, ano naman kanina, okay naman kanina, kaya lang medyo syempre galing siguro tayo ng ano, no, pahinga. Kaya parang tinatamad tayo. Ganda pa ng araw. Yan kanina nagdadalawang isip ako kung sabi ko mag-ano kaya ako, mag-call sick kaya ako. Yan kasi isang, isang, isa pa lang yung nagagamit kong call sick, no. Meron tayong limang call sick ngayong taon na to. Nagamit na natin yung isa. May apat pa tayo. Pero bukod sa limang call sick ngayong taon na to, may mga call sick pa ako na hindi nagamit last year, which is nag-carry, nag-carry over ngayon. Nag-carry over ngayon. Yan, kaya marami tayong call sick. Pero yung call sick, ginagamit lang natin yan pag talagang kailangan-kailangan. May sakit or meron tayong importanteng lakad. Yan. Tapos naku eh, yung, yung tuhod ko mga kainags, yung kanang tuhod ko, yung kanang tuhod ko parang, ano, masakit. Parang, <laughs> parang nirarayuma, pambihira. Pero kanina, pag, nung pumasok ako kanina, meron na eh, may konting something na, no, mga kainags. Ano, siguro baka may nakain na naman ako na bawal sa akin, ano? Ang bihira. Or siguro baka dahil to sa ano, sa malamig na yung change, ano, climate change, no, pabal malamig ng mga nakaraang araw. Yan, kaya siguro ganyan. Pero parang alam, parang hindi naman siya masakit na masakit, no, parang meron sa joints, sa joints pagitan, eh ano yun, rayuma yata yun eh, no? Arthritis, rayuma, basta pag sa joints eh, no, mga tuhod. Ganun ako, ganun talaga pagka nagkakaedad na tayo mga kainags, ano? Ganun talaga. Ah, ganda ng ano natin, ang ganda ng ano natin, no? Ng harapan natin, ano? Ba, yung paligid natin, ang ganda, no? Nakakatuwa. Eh, balita ko, eh, mukhang babagsak yata ang snow bukas. <laughs> Wag naman sana. Ang bihira. So, uwi na muna ako mga kainags, ano? At gamitin uli natin yung sasakyan ni, ano, ni, ni panganay na prinsesa. Yan. Tara, tara.
Alright. Keyless. Talagang pagka hawak-hawak mo lang yung, basta hawak mo lang to, nasa loob lang, sa bulsa mo lang, uh, mabubuksan na yan paglapit mo. Tapos pagka pagpapaandarin mo na, hindi mo na kailangan ng susi, ano? Wow. Teka muna, nakalock na ba to? Automatic lock na yan, ano? To, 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 to. Sabi, tat tatapakan ko lang yung preno. Tapos, ito engine start. Yun! Ayos! Yan, buti na lang. Dito na si Mahal na Reyna. Inabutan natin. Ano mo dala mo, ma?
Mm-hmm.
Tinapay. Tsaka, oy, buti na lang. Ah, tama-tama. Ay, baboy.
Ay, ari, ari, ari.
Ayoko ng baboy. Ito lang ako.
Pork ano yan, masarap yan.
Pork ano?
Pork na yung mga yung ribs niya.
Ribs baboy.
Sarap. Oo.
Ano ba to? Anong klaseng luto? Sarap to ah.
May kalabasa yan.
May kalabasa. Yun ang masarap nun, may kalabasa. Kumain ka na ba?
Tapos na.
Tapos ka na kumain. Kumusta trabaho?
Sobra.
Pagod? Bale ito, nandito naman yung mga to.
Baho ng, ang baho nga ng dalawa eh.
Mawawala yung...
Pagka galing sa ano.
Mawawala naman yung pagod natin ito pag nakita natin itong dalawa na to. Oh. Lalo itong bunso. Meron akong sipon eh. Pero no, ano naman, di na masakit yung ano ko, yung sipon, yung ulo ko.
Ano baka mahiwa, mahawa ako sa'yo.
Hindi ka mahihiwa, mamaya hihiwain kita.
Mahawa?
Ay, hindi, ano, uh, gumanda na yung pang...
Ano naman sa'yo?
Ay, naku po, Panginoon! Nako, bumagsak ang susi ko. Nako.
Stop, Zion.
Ha?
Zion!
Bumagsak.
Zion, stop, stop. Asan ba yung pamalo?
Ano yan?
Kunin mo nga yung pamalo.
Wag, saan mo papal papaluin mo? Paluin mo na lang ako sa puwet.
May yung pamalo, pamalo. Nandiyan sa taas, sa taas. Kulit ni Zion eh.
Ano ito? Wag mong paluin, kawawa naman yan. Hmm. Ito paluin mo.
Kakano lang naman yun eh.
Ito yung pamalo mo, tapos paluin mo ako sa puwet.
Zion, no?
Paluin mo ako sa puwet. Sa puwet mo ako paluin. <laughs>
Sa'yo.
Corny. Di, bumagsak yung susi ko eh.
Zion, no? Zion, no?
Biro ka.
Sit, Zion.
Kasi nung nakaraang yung huli kong sasakyan, bumagsak yung remote niya, nag-crack.
Sit, Zion.
Ito, buti naman wala. Awa ng Panginoon, wala.
Zion, sit.
Tapos hindi na gumana yung remote nung nag-crack yung ano ko.
Sit. Sit, Zion.
Yun, buti to meron pa rin. Oh. Buti wala, walang crack oh. Ayos. Kain muna ako. Yan oh. Kain tayo nito mga kainis. Ang sarap nito oh. Uh, ano to, malasa to eh. May malasa to eh. Tsaka to tinapay.
Ano
Tinapay mula kay Mahal na Reyna. Ano? Ha? Kayong dalawa ano? Ha? Ay. Pero yung ano, yung, yung tuhod ko mga kainags, ano, parang sumasakit ano.
Masakit na masarap na gano'n. Hindi siya yung masakit talaga. Masakit na masarap. Pagka binibend ko siya, pag, pag tinitiko ko siya, parang nandun yung masakit eh. Masakit pero masarap ganun. Inuman ko lang ng gamot ng antibiotic. Yung gamot natin sa gout, pwede yun eh. Antibiotic, anti-inflammable. Ganun talaga pag nagkakaedad na, no? Lumalabas na yung mga sakit. Nako, Panginoon. Yung mga kabataan natin na inabuso ang ating katawan, ngayon na lumalabas. <laughs> Ano to, kinain sa pagkain to. Ano ba kinain ko noong nakaraan? Huy! Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Uh, update ko lang kayo sa tuhod ko. Okay naman na yung tuhod ko. Nawala na yung sakit. Siguro from, yung sakit from ten, uh, one point five na lang yung naramdaman kong ano ngayon. Hindi sakit. Actually, hindi naman siya masakit nga sabi ko sa inyo, no? Yung parang masakit lang na masarap. Yan, okay na siya, oh. Uh, umepekto na yung gamot na ininom natin kagabi. Tsaka talagang ano lang, pahinga lang talagang kailangan. Nakatulog naman ako ng eight hours, at least eight hours. Pero yung sipon ko, hanggang ngayon, uh, ganun pa rin, ngongo pa rin, ano. Tsaka maganda naman sa sipon ko kasi yung plema ng sipon ko lumalabas. Yan, kahit papaano. So nakakalakad na ako ng maayos ngayon, no? Kasi ka kahapon kasi ganun, ganun ako maglakad, oh. Yan, ganun. At saka pagka bumababa ako ng ano, ng hagdanan, mahi- nahirapan akong bumaba o nahirapan akong itiko yung tu- yung tuhod ko. Pag ano, pag bumaba ako diretso. <laughs> Pero at least ngayon, importante eh, maganda na yung pakiramdam natin. At pati yung tuhod ko, okay na rin. Yan. Wow. Naririnig niyo yung ibon na yun, mga kainags, yung matinis ang boses, yan. Ano yun eh? Yan o, yan o. Ano yun? Ah, uh, ano yun? Ibon na Blue Jays. Yan, na, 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 nakikita nyo ba yung ano, yung suot ng sombrero ng mga ano ng Toronto? Yung sa may sa may baseball, M L B. Di ba merong ibon na nakasulat sa ano, nakasulat sa sombrero nila? Yun yun. Blue Jays na ibon. Yun. Nandun siya. Oh. Uh, ganda ng ano natin ngayon, ano? Beautiful day. Oh my God, wala nang snow. Nag-iinit tayo ng kape, no? Yan. So habang nag-iinit tayo ng kape, mga kainags, eh, magano naman tayo. Uh, random question and answer tayo, no? Kasi may mga comments na hindi ako naka, nakapagbasa nung mga, yung mga huling-huling-huling vlog natin.
Ah, ito, to, to, to. Yung ano, yung mano tayo ng ano, pupunta tayo ng gun range. Yan, di ba? So may mga tanong doon. Magandang tanong kasi, no? Yan, shoutout kay Rob T V Philcan Life, no? Ah, tanong niya eh, tanong ko lang din sir, kunwari may nag-mag sa'yo o kaya on the way home may masamang loob na nagpahinto sa'yo. Alam mo na may baril ka, gagamitin mo ba for self-defense? Yan. So napakagandang tanong, ano? So depende yun, Rob. <laughs> Depende yun. Uh, actually, yung baril na kung ano man ang meron tayo, hindi natin pwedeng gamitin yan sa mga masasamang tao. Yan, yan ang pagkakaalam ko. Hindi natin pwedeng gamitin yan. Yung baril na yan ay allowed lang sa atin para sa gun range <clears throat> or sports. Doon lang allowed yan. So kung sakali nga, kung sakali may magpahinto sa akin ng masamang loob, <clears throat> syempre, call nine one one. Call nine one one lahat, call nine one one, basta call nine one one. <coughs> Excuse me po. Tsaka kung maaari, kung makakaiwas ka, iwas ka, alis ka, sakyan mo, ganun. Kailangan yun eh. Tsaka yung baril naman, hindi mo naman kaagad makukuha yan kasi nga nasa malayo, no? Pag, pag nag-drive ka kasi nasa, ano yan, nasa malayo eh. Kung sakali man makuha ko yung bag, makalipat ako ng upuan, kung nasa saan yung mga baril, hindi ko rin kaagad mabubuksan yan kasi may kandado yan eh. May kandado yung case. May kandado din yung ano, yung baril sa loob. Hindi ganun kadali. Siguro bago ko mapunta yun eh, kung babaril na ako, mababaril na ako, no? Pero depende din, depende sa scenario yan. Yung talagang life-threatening na. Yung hindi ka na makakaiwas talaga. Wala na, yung corner ka na. Na-stuck ka na talaga. Wala na talaga. No choice ka na. Kahit matagal yung buksan yung ano, mga baril. Siyempre bubuksan ko na yung example yung nangyari sa ano, no, yung uh, ano yung concert attack sa Russia. Di ba nabalitaan niyo ba yung sa Russia? Tapos nahuli nila yung apat, apat na terrorist, no? Pagka gano'n na yung scenario, wala ka ng choice, wala ka ng ano talaga, talagang nakikita mo na yung mga kasama mo, pak, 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 pinagbabaril na. Siyempre, first, ano na, uh, ibang usapan na, self-defense na talaga, life-threatening na. Ayun na yun, kukunin ko na yung, kukunin ko na yung baril ko. Siyempre, alangan naman na may baril ka, hindi mo gagamitin, tapos nakita mo yung terrorist or yung masamang tao, nakatingin na sa'yo. Di ba? Tututok na sa'yo yung baril na yung baril niya. Kakalabitin niya na lang. Ano yun? Siyempre, papanoorin mo na lang na, teka muna, teka muna. Wag muna, wag muna. Hindi pa ako handa, hindi pa ako handa. <laughs> <laughs> Di ba? Eh, syempre, ba, mga ganyang senaryo, kahit saan, life-threatening, wala ka nang matakbuhan, corner ka na, meron kang baril, di ba? Para sa akin, I'll use it. Gagawin ko na yon. Talaga, syempre, kailangan, wala na. Kaysa naman nga, sabi ko sa iyo eh. Kita mo na yung terrorist, eh, nakaganon na sa'yo eh, di ba? Wala kang kalaban-laban. Eh, meron ka naman choice, di ba? Para pahabain pa ang buhay mo. So yun, syempre gagamitin ko. Depende sa senaryo yan. Pero kung papahintuin lang ako or yung road rage, road rage lang, hindi, hindi ko gagawin yun mga kainags. Ano? Iniiwasan ko rin yung road rage, road rage na yun. Minsan, ano eh, pinapalawak ko na lang yung isip ko eh. Siyempre, hindi mo rin talaga maiwasan na hindi uminit ang ulo pag nagde-drive ka, ano. So, meron pa isang tanong dito. Tanong tayo, uh, isa pa. Si, ano, si Burden Lightning. Sabi niya, wrong place yata ang left index finger mo, kainags. Oo nga, yung ano. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi pa naman ako ganun ka-veterano sa paghawak ng baril. Nung pumunta nga tayo ng West Edmonton Mall, sa may Wild, Wild West, marami ako natutunan doon, mga kainags. Ano, yung paghawak. Paghawak ng ano. Dapat, dapat pala ito, nasa gano'n, nas nakaganyan pala dapat. Itong right thumb nakaganon. Kasi dati nakaganon eh, oh. <laughs> Kaya bumabagsak yung ano, yung magazine. Napipindot ko yung ano, release ng release button ng magazine. So tinuruan ako nung ano, nung kababayan natin. Ganito raw dapat. Yan, nakaganon. Yan, yan, nakaganyan. Para hindi ko napipindot yung release button. So maraming salamat sa sa question. Si ano naman, si Daniel Gapas, yan. Bakit di mo dinala yung shotgun at rifle mo, Manggani? Di ba, di ba yun pwede sa gun range? Pa-shoutout po. Yan, shoutout kay Daniel. Yung ano natin, yung shotgun natin, hindi pwedeng dalhin dun sa ano, sa Wild West, bawal. Basta yung mga malalaking bala na, mga mga A R na bala, yung mga pang pang hunting na bala, hindi pwede doon. Hanggang ano lang sila yata, ano, hanggang forty-five. Tapos hanggang forty, forty caliber. Ano ba yung, basta, basta, basta forty-five sigurado ako sa forty-five eh. nine millimeter sigurado. Kaya yung ano natin, yung rifle natin, nine millimeter yun eh. Dadalhin ko doon next time pag pumunta tayo. So meron silang limitation sa mga ano, sa mga klase ng baril. So si ano naman, no, si Boy Goyo. Gandang gabi o araw sa iyo, kainags. Tanong lang, kailangan din ba kumuha diyan ng I T O P F diyan para makabili ng baril? Sa Pinas, I T O P F. Ano naman tawag diyan? Salamat. Dito po ano, kailangan pag makakabili ka ng baril, kasi pag bibili ka ng baril, dapat meron kang tinatawag na ano, yung P A L. P, uh, P A L. Papa Alpha Lima. Yun yun, P A L. Ngayon, kung tatanungin niyo ako kung ano ibig sabihin ng meaning ng P A L, nakalimutan ko na po. <laughs> Kasi ang usually tinata- tinatanong sa'yo dito eh, do you have P A L or P A L? Uh, yun kaya yung, yun yung alam ko talaga, mas madaling bigkasin, no? P A L. Basta yun, basta may P A L ka, restricted or non-restricted, yan, pwede kang bumili. Pero depende kasi ako, ano ako eh, uh, restricted tsaka non-restricted yung P A L ko, no? Pwede sa pistol na maliit at pwede rin sa mahaba. Yan, pwede akong bumili. Yung iba kasi ano lang eh, uh, non-restricted lang. No? Pag sinabing non-restricted, ano lang, yung mahaba lang. Pero hindi ka pwedeng bumili ng maliliit. Maraming maraming salamat at papahinga na muna ako dahil <clears throat> meron nga tayong sipon ngayon at hindi medyo maganda ang ating pakiramdam. So sa mga nanood ng videos, nag-like, maraming maraming salamat po ha. Sa mga baguhan, don't forget to subscribe. Sa mga comments, leave your comments. Thank you very much. Hanggang sa muli.